Mga ka-sports, hindi lahat ng bayani ay ipinanganak sa Pilipinas. Pero may ilan pinipiling maging Pilipino sa puso. Isa na dyan si Angelo Kouame, ang foreigner na minahal ng mga Pinoy at binigay ang lahat para sa bandila. Ngayon kilalanin natin siya bilang isang haligi ng Gilas Pilipinas, isang matatag na sentro na laging handang ipaglaban ang bansa. Pero bago niya naabot yan, dumaan muna siya sa napakaraming sakripisyo, pangarap at luha. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan a follow at pasubscribe na di. Tara, simulan na natin. Si Angelo Kouame ay ipinanganak sa Ivory Coast, Africa, isang bansa na hindi rin kalakihan sa larangan ng basketball. Bata pa lang mahilig na siya sa sports pero hindi niya inakalang dadalhin siya ng bola sa kabilang dulo ng mundo. Nang makuha siya ng pagkakataon na mag-alas, hindi na siya nagdalawang isip, lumipad siyang papuntang Maynila, na kung saan ang dala niya lang ay ang pangarap at determinasyon. Wala siyang kakilala, walang pamilya rito, pero buo ang kanyang loob. Pagdating niya sa Ateneo, hirap siya sa una, sa wika, sa kultura, sa pagkain. Pero tuloy-tuloy pa rin siya sa ensayo, hanggang sa unti-unti minahal siya ng mga teammates, coaches at fans. Sa ilalim ni Coach Tab Baldwin, mabilis nahasa si Kouame. Hindi lang siya naging import, naging leader din siya. Pinatunayan niyang kahit iba ang lahi mo, pwede kang maging tunay na Pilipino kung may puso ka sa laban. Noong UAAP Season 82, pinangunahan niya ang Ateneo Blue Eagles sa isang historic 16-0 sweep. Siya ang defensive wall, ang rebound machine at ang tahimik ng haligi sa ilalim. Doon siya tuluyang minahal ng mga fans, hindi lang dahil sa talent niya, kundi dahil sa kababaang loob at respeto niya sa bansa. Matapos ang ilang taon, isa sa mga pinakamalaking pangarap ni Kouame ay natupad na naging naturalized Filipino citizen na siya. Sa wakas, opisyal na siyang bahagi ng Gilas Pilipinas. Suot ang jersey na may nakasulat na Pilipinas. Kitang-kita ang emosyon sa kanyang mukha, para bang sinasabi ng bawat galaw niya sa court, para ito sa inyo mga kababayan. Lumaban siya sa FIBA Asia Cup Qualifiers, sa SEA Games at sa iba't ibang international tournaments. Bit-bit ang bandera ng Pilipinas. At kahit madalas makalaban ang mga matatangkad at mas malalaking players, hindi po siya umaatras. Sa halip, mas lalo niyang pinatunayan na hindi lang height ang laban kundi puso. Lalo pang nakakataba ng puso ang mga sandaling niyayakap siya ng mga fans habang sumisigaw ng Kouame, Kouame. Isang banyaga na tinuring ng buong bansa na sariling anak. Kaya mga ka-sports, hindi lahat ng kwento ay puro tagumpay. Dumaan din si Kouame sa mga pagsubok, injury, matinding kompetisyon at minsan panghihina ng loob. Pero sa bawat pagbagsak, bumabangon siya. Habang naglalaro sa Gilas, nakaharap niya sina Kai Sotto, Japeth Aguilar at June Mar Fajardo sa training. Puro halimaw sa loob. Pero imbis na matakot, ginamit niya itong inspirasyon. Kaya ngayon kahit maraming bagong big man sa Gilas, kahit ngayon mga ka-sports na bagong big man tandem sila ng Gilas Pilipinas, kasama si QMB, si Angelo ay nanatiling inspirasyon. Isang paalala na ang tunay na Pilipino ay hindi lang sa dugo kundi sa puso. Kaya mga ka-sports, kung may mga pangarap kayo, huwag kayong matakot mangarap ng malaki. Si Angelo Kouame mula sa ibang bansa ngayon ay simbolo ng sipag, dedikasyon at pagmamahal sa Pilipinas. Ang kwento niya ay isang patunay na ang tunay na bayani, puso po ang puhunan. Kung na-inspire ka sa kwento ni Kouame, i-like mo ang video nito, mag-comment ng saludo kami sa iyo Kouame at i-share mo rin para sa mas marami pang ma-inspire. So paano? Ingat po kayo.